Ayan na guys. Tapos na yung ating inihaw. Asin, tsaka Magic Sarap. Yan guys, haluin na natin. Bago natin ilagay doon sa loob ng iihawin natin tilapia tsaka bangus. Yan pong ating menu for today. Ayan. Ayan, mabuti. Ito po ay malinis na to. Kanina pa natin hinugasan to. Ayan. Lagyan na natin sa loob. Ayan. Pa.
Nagagawa ng video yung asawa ko. Bulong-bulong mo.
Lumabas kabila.
Yes, is love. Bulong-bulong mo na.
Ayan. Ayan. Isa naman.
Nagluluto.
Ayan. Lagyan natin lahat. Sakto lang. Okay. Ayan. Tapos, lagyan pa natin ng ating tuyuin to para mag-ihaw tayo ngayon guys sa kawali. Try natin yung pag-ihaw sa kawali.
Napatanggal yung internet nila. Ay, di na yung internet pala. Ano yung internet nga nila? Eh, di ba pare-parehas lang tayo ng wifi?
Kailangan tuyo siya guys para sa hindi siya dumikit sa ano, kawali. Kasi mag-iihaw tayo sa ano lang, sa kawali. Ayan. Kailangan hindi siya basa. Okay guys. Dito tayo sa kawali maglagay na ng isda. Ayan guys. Sasalang natin yung kawali. Ngayon ilagyan natin ng sapin na asin. Ito yung pinakasapin na ilalagay natin para hindi dumikit yung iihawin nating tilapia tsaka bangus. Ayan, ikalat na po natin na maigi yung asin hanggang siya ay matuyo na.
Natikman ko to guys nung sumasama ko sa kuya ko sa ano, sa Sangley. Kasi sa barko yung kuya ko ng Philippine Navy. Eh, doon ko to nakita kung paano kanilang pag-ihaw sa kawali na gamit lang ay asin at gasol. Ngayon, lagay na po natin. Ayan. Tsaka itong isa. Tilapia. Ayan, ganyan lang po guys. Ayan. Napakabango po niyan pagka maluluto na. Yung amoy pa lang guys, sobrang matatakam ka na. Okay guys, mamaya ulit. Takpan muna natin. Okay, ayan na. Ayan guys. Tingnan natin kung ano na po ang kanyang kalagayan. Ayan. Ang bango. Kailangan guys yung apoy, ganyan lang pakahina. Yan. Alalay lang po para hindi siya mabigla, hindi masunog yung ating iniihaw. Para yung kanyang pagkaluto ay suwabe. Ayan guys. Ang bango niyan guys. Hindi pa siya gano'n luto pero yung amoy parang nakakatakam na. Mamaya din konti baliktarin para sure. Ayan guys. Na baliktad na natin. Ayan na siya oh. Hindi natin na-videohan kasi walang maghahawak ng cellphone natin. <laughs> Ayan. Ang bango niya guys. Amoy pa lang. Nakakagutom na. Try nyo ganito guys. Sa amoy pa lang matatakam na kayo. Hindi naman yan siya guys maalat kasi may balat, may kaliskis naman yan, hindi yan tinanggal yung kaliskis ng tilapia tsaka ng bangus. Kaya kahit dumikit yung kanyang sapin na asin, hindi naman yan Maapektuhan yung laman niya. Hindi naman yan aalat. Kasi tuyo naman yung asin eh. Kaya kailangan talaga guys, bago ihawin yung isda na gusto nyong ihawin, dapat tuyo siya. Yung para hindi siya mabasa ang sapin nating asin. Ayan na guys. Tapos na yung ating inihaw. Yan yung ating ulam for today. Oh. Ganyan guys, subukan nyo ganito yung pag-ihaw para matikman nyo kung gaano kabango at kasarap ng lasa.